Hello mga boards, kasama ko si Boards Glenn, manlikis me. So hanggang tuhod lang yung dagat na ariyahan namin mga boards. Pasensya na mga boards, hindi ko nakuna ng video yung pag-area ng lambat kasi nakalimutan ko palang i-on yung camera mga boards. Ayan yung mga huli namin mga boards, mga banak. So banak po yung tawag dito sa amin or balanak. Ewan ko yung kung ano yung tawag sa ibang lugar. Kasi bawat lugar, so iba-iba po yung tawag ng mga isda. So dito po sa amin, sa Biliran Island, ang tawag po dito ay banak. So yan po mga boards, ang lalaki na ng banak mga boards. Pag malaki na masyado mga boards, yung tawag naman dito sa amin ay ugapang. So ganyan mga balanak or banak pa lang yung tawag sa mga ganyang kalalaki mga boards. Yung gusaw naman ay maliliit. Yung tawag naman namin dito, yung gusaw, maliliit yun. Maliliit pa sa banak. So swerte tayo ngayon sa banak mga boards. So isang area lang yan. So mas marami pa sana yan mga boards kung hindi tumalon. Kasi tumatalon yan sa lambat. Pag nag-area kayo mga boards, dapat mahaba yung lambat. Iikot nyo ng bali tatlong ikot. So yung tawag pala sa amin dito mga boards, yung pag naghuli ka ng banak ay likis. So bali i-circle mo yung lambat. Yung magkabilang dulo ay ipagtagpo mo or isarado mo para yung isda, yung banak ay nasa loob lamang ng lambat, ay hindi sila makawala. Pero yung iba mga boards ay tumatalon. Yung ibang mga banak tumatalon pag maliliit pa. Yung malalaki, hindi na masyadong tumatalon yan. So nahuhuli na sila sa lambat. Yung iba naman ay hindi sila nasasabit sa lambat, ay pag naabutan namin ay i-ano namin sa lambat, parang tawag doon, sakluban, sakluban, yan, sakluban mga birds. Ayan mga birds, malalaki na mga birds oh.
So ayan mga boards, may lumapit na bata sa amin. So may nakita daw siyang isda, sabi ko kunin mo. Pag nakuha mo, sa'yo na yan. So ibibigay na lang natin sa kanya yan mga boards. Kasi may isda na rin tayong nahuli nandun sa bangka. So sa'yo na yan boy. So pang-ihaw mo na yan.
Ay, tanggal ay pagkiya.
Sige, kunin mo, wag mo lang punitin yung lambat. Sige, kunin mo lang. Sa'yo na yan. Yan, kuha mo na.
Ha? Ito.
So yan mga boards, may dalawang bata pa lumapit sa akin, manghingi daw ng isda. So hinagisan ko ng isda mga boards. So yan, magkapatid pala yan sila mga boards. So binigyan ko ng isda. Yan, kinarga na namin kasi parang nakikita namin sa lambat. So parang wala nang isda. So isang area lang mga boards. Isang area lang kami kasi hapon na. So ito pala yung huli namin mga boards. Bali mahigit isang plangganang maliit mga boards yan. Siguro nasa 30 piraso yung huli namin. Yan. Ayan, marami-rami rin mga boards. Isang planggana mga boards. Ayan. Isang planggana yung huli namin. So mayroon kaming samaral or kitong isang piraso at saka pusit, isang piraso mga boards na pusit at saka samaral. So yung marami sa amin, yung marami naming nahuli ay banak. Ayan.
Ano pareho, suntok ko ng yamtang.
Banak mga boards. Ayan. Partihin namin yan mga boards ng kasama ko. So malalaki na mga boards.
May danggit man.
So swerte tayo sa banak mga boards.
Sa lakabok.
So kung hindi ka pa nakapollow sa Facebook account ko, pa-follow naman at pa-share na rin ng video ito.
Kitong. Kaya pa nagkitong. Oo, sa lakabuok.
Maraming maraming salamat po mga boards.
Suntok ko. Kaya mo
So ayan pala yung huli namin mga boards. So mas
Ini, kasugbag hapon. Thank you.